O so kanina po ay nagkaroon ng hearing dyan sa Senado si Senator Imee Marcos tungkol po sa People's Initiative at uh, once again inaaway na naman po niya yung kanyang pinsan na si Speaker Martin Romualdez. Meron pong mga witness, uh, yung iba po uh, kumbaga nililink yung People's Initiative sa House of Representatives at uh, yun po, uh, maraming laman yung uh, kanyang hearing kanina. Kaso, yung pong atensyon ay nandoon pa rin sa kanyang naging reaksyon sa mga sinabi ni dating Pangulong Duterte sa kanyang kapatid. So panoorin po natin yung naging uh, sagot ni uh, Super Ate, <laughs> ni Senador Imee doon po sa mga binitawang salita ng mga Duterte nung Sunday. Pakinggan po natin.
Feeling niyo noon nung binabanatan niya yung kapatid niyo?
Wala, nag, uh, na, nakakaloka.
Yan, baba mo konti, Sen.
Yun lang masasabi ko na dahil nakakaloka. Ang, uh, ang uh, lumapit sa akin ay uh, si Mayor uh, Baste Duterte. Nag-sorry na nag-sorry. Naintindihan ko naman kasi syempre, sobrang uh, emotional siya dahil uh, isipin mo naman eh, ikukulong yung tatay mo at uh, yung ate mo. Talaga namang uh, mag uh, re-revolusyon yung uh, yung uh, kuan damdamin.
Pero nasaktan po ba kayo?
Ma'am, ano yung pinagsorry ni Mayor Baste? Ano pong ipinagsorry niya? Yung mga sinabi ni Presidente?
Oh, sabi ko, hoy, ano yan? Bakit pinagsasabi mo yan?
Yan, baba mo konti.
Tapos sabi niya, sorry ah, sorry, gano'n. Nakakatuwa nga eh, pero naintindihan ko kasi syempre yung nag, na babagabag talaga yung damdamin ng bagets. <laughs> Syempre yung tatay niya at saka yung ate na.
Ma'am, yung pagtawag po ni former President Duterte na drug addict po si Presidente, what, how do you feel about
Naku, hindi na ako kasali doon.
Yan, baba mo yan.
it? Pero, pero, pero bilang kapatid po ba, ma'am, nasaktan po kayo sa mga ganong ano?
Bahala na sila, kayang-kaya na nila yan. Nakakaloka. Yun lang ang masasabi ko.
Thank you po, Sen.
So yun po yung kanyang masasabi lang. Okay? Bilang kapatid, ano po ang reaksyon nyo dun sa mga nasabi ni P B, P R R D kay uh, B B M? Ang sagot ni Senador Imee, nakakaloka. Yun na yung kanyang sagot, di ba? Hindi man lang, syempre nasaktan ako bilang ate, bilang... So siguro ito ang ano eh, nagiging problema tuloy. Kaya merong mga ibang loyalista na maaring nagtatampo dito kay Senador Imee. Kasi ito hindi na lang bilang ano, hindi lang bilang politiko, hindi na lang bilang uh, oposisyon o bilang administrasyon. Ito po ay bilang uh, pamilya, bilang pamilya, bilang ate, bi- bilang super ate. Iyon po ang kanyang branding nung mga nakaraan lang, di ba? Siya si super ate. O pero nung tinanong po siya uh, kung ano yung tingin niya na inaatake ng ganun yung kanyang kapatid, nakakaloka lang yun sa kanyang sagot. Wala man lang na na parang syempre kahit papaano naapektuhan ako, kapatid ko pa rin yon, ganun ganon. So yun siguro yung hinahanap ng mga loyalista sa kanya ng mga supporters ng admin sa kanya na hindi po nakita. Hindi po nakita at uh, parang masyadong playing safe. Uh, ito pong si Senadora Imee, at nagkataon yung kanyang suot sa hearing kanina ay kulay green. So goodbye red na ba? Hello green? Ganyan na ba yung ganyan na ba? Uh, will she say goodbye doon sa doon sa sa kanyang uh, pamilya sa sa politika, yung Marcos, yung kanyang uh, totoong pamilya, at doon na talaga sasama sa mga Duterte? Kumbaga aampunin na ba siya <laughs> ng mga Duterte? Ganun ba yung mangyayari? O pero nakakalungkot po, nakakalungkot ha. At uh, ito yung sinasabi ko guys, na overshadow yung pong investigasyon. Actually mabibigat yung mga yung mga sinabi kanina doon sa hearing eh, 'di ba? Yung mga aligasyon doon, yung mga sinabi doon, yung mga pag-aaway. Nag-react din si Speaker Martin dito kay Senador Imee. Ang sinabi, pag-usapan natin yan kung ano yan, 'di ba? Pwede naman natin pag-usapan, 'di ba? Pe- pero na-overshadow lahat 'yon dahil po doon sa mga maanghang na salita na binanggit ni Pangulong Duterte last Sunday at ni Mayor Baste. Kaya mas nandoon yung atensyon ng tao. Yung atensyon ng mga media at ng tao ay nandoon sa awayan ng dalawang kampo ng mga Duterte at ng mga Marcos, at kung bakit itong ate ng Pangulo na dapat ay syempre pinagtatanggol at tinutulungan o ginagabayan yung kanyang kapatid ay tahimik kahit inaalipusta at uh, kinakawawa at uh, dinidisrespect harap-harapan yung kanyang kapatid. So yun yung parang nagiging issue dito. Ako personally, I have nothing against Senator Imee. 'Di ba? Nakasama din ako dun sa grupo ni Senator Imee. Napakabait ng ng trato sa akin. Nakasama pa ako sa kanila sa Ilocos Norte, yung sa Made in Malacañang. So mabait, mabait na uh, mabait ang naging uh, trato sa akin nila Senadora Imee. Talagang naiipit lang siya siguro talaga dito sa issue between the Dutertes and dun sa kanyang kapatid, sa kanyang pinsan at sa kanyang si- uh, sister-in-law. <laughs> Okay, na hindi niya makasundo. Pero yun nga eh, parang ang ano ko lang is, syempre may, may negative effect din ito sa kanya eh. Maaring, maaring sa mga D D S, di ba, na, ay uh, na, nakukuha niya yung yung uh, yung mga sa mga supporters ng Duterte, nakukuha niya yung kanilang paghanga, pero hindi din naman fully magtitiwala sa kanya yung mga supporters ng Duterte kasi Marcos pa rin siya. Meron pa rin pagdududa na baka naman pine-playtime mo kami, baka naman, 'di ba? Baka naman na doon ka pa din panig sa pamilya mo. So, kumbaga nagalit na sa iyo yung mga supporters ng pamilya mo, wala pang tiwala sa iyo yung mga supporters ng bago mong kampong sinamahan. So ito po ay ano eh, kumbaga nakikita natin yung yung uh, nagiging hatian at yung magiging magkalaban sa senatorial this twenty twenty-five eh. May Slate ang admin, may slate ang D D S, paramihan sila ng maipapasok sa Senado. At uh, kla- klaro na po si Senador Imee kung saan po lulugar. Yun lang sa akin lang, kesa kesa na pag-uusapan yung pong People's Initiative at yung yung kanilang mga reklamo doon, mas na, na mas nalalagpasan po nung issue tungkol sa mga sinabi ni P R R D sa kapatid ni Senador Imee. So yun lang eh, yun eh, yun ang yun ang yun ang naging desisyon niya kasi na pumunta doon. Yan tuloy, nadamay tuloy taga siya. So parang sinasabi niya bahala na, hindi mo pwedeng ano kasi ate ka eh. So anyway, anyway. So abangan po natin kung ano po mangyayari pa dito sa hearing at kung ano yung magiging response ng mga iba't ibang mga kasama dito. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye bye guys.